Sorry Curse One, sorry uh, Smugglaz, so, sorry Blink ah. <laughs> Trying hard lang, trying hard. Hindi ka kawalan sa akin, pakiusap lang, tama na tumigil ka. Hindi na kita mahal, mawala man ako sa piling mo. Eto masaya pa di naman ako. Makausap man kita, wag mo nang tatanungin sa akin kung pipwede pa ba. Di na pwede pa, ikaw kasi, yeah. Ayoko na sa'yo. Classic to ah. <laughs> Ano tayo, mag uh, iipit-ipit tayo ng boses nito. <laughs> So wala lang, ano lang, sound trip lang, try lang. Senti-senti sa tamang-tama, pang senti sa maaraw at maaliwalas na panahon at umaga ngayon. So tamang-tama yan. Oh, oh, wow, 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 na. Let's go! Kabig-kabighan ang mga pangyayari sa buhay ko nang dumating ka na, oras ko'y ang bilis na ng takbo. Wow, unti-unti na nawalan ng sigla habang tumatagal ang panahon tila. Alam mo na sa akin, ayaw mo na sa akin, di nagkatotoo yun. Hiniling na gayumay, dumaan ang tala sa ating dalawa, iniwan mo ako luha sa gitna ng ulan. Ngayong <laughs> ay, kagi. <laughs> Sa gitna ng ulan, usap mo ako na sabi mo, ang ng puso mo'y ako mahal. Sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo ang. Let's go! Pagkatapos matapos maubos at maibuhos lahat na sa akin sa iyo, muli kang babalik kung kailan masaya na ko at limot ng mga dulot mo. Mga sakit na dulot ng nakaraang kabaliwan, matuturing na ngayon tinatawanan ko na lang. Sayang at di ako nakasabay sa'yo sa larong pinagbidahan mo at pinagbidahan ko. Kala ko pa naman ay ikaw na, katangahang ibigin ka. Yan ang tangi kong nalaman mula ng aking nalaman na di tayo para sa isa't isa. Matapos mong lasunin ng damdamin ay sasabihin mong ako'y mahal mo. Kaya ko pa naman umibig at muli sana magpatawad kaso ay hindi sa'yo. <laughs> <laughs> Ang sinigaw ng puso mo'y ako, mahal, sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo ang. Ito, ito yung magandang part eh. Sana makuha ko to. <laughs> Sorry, Blink. Isang lingon na lang para woo, ika'y nakalimutan na, wala namang sa ating hadlang. Sadyang pinabayaan lang ang lahat naman ay nilaan ko para lang sa'yo. Yan na ang una at huling malaking pagkakamali ko na nagawa. Tila ba ang pangarap ko'y biglang nag-iba? Pero kahit na magbalik ka pa, handang sigaw ng puso, hindi na pwede pa. Sa gitna ng ulan. Woo. <laughs> Sorry Blink, sorry Smug, sorry Sorry Curse One ha. <laughs> Trying hard lang, trying hard lang. <laughs> Aking mata, mahal pa din kita, kaso di na pwede pa. Hindi ka kawalan sa akin pa, kiusap lang tama na tumigil ka. Hindi na kita mahal, mawala man ako sa piling mo. Eto masaya pa din naman ako. Makausap man kita, wag mo nang tatanungin sa akin kung pwede pa ba. Di na pwede pa, ikaw kasi. <laughs> Hindi talaga kaya. Sorry, sorry Curse One, sorry uh, Smugglaz, so, sorry Blink ah. <laughs> Trying hard lang, trying hard. So yon, uh, maraming maraming salamat sa mga nagpa-shoutout. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik at pagsuporta. So sa mga gusto magpa-shoutout dyan sa mga paps natin, so uh, comment lang kayo sa comment section, isa-shoutout natin lahat yan. Uh, mas mainam kung lalagyan nyo ng uh, kung taga saan kayo para astig. So yon, so shoutout, shoutout, shoutout. Maraming salamat. Peace out.